Panalo ang team ng S G A laban sa team ng U S A at halos wala na ngang makakapigil pa sa team ng Pilipinas Men's Basketball dito sa Jones Cup two thousand twenty-four sa pagkuha nila ng gold medal. Ang naging final score nga natin ay one hundred twelve nineteen at tambakan ng S G A ng twenty-two points ang team ng U S A dito sa Jones Cup. Dikitan ang naging score ng laro sa umpisa pero S G A tuluyan na ngang iniwan sa score ang team ng U S A sa fourth quarter at naging high scoring game ang larong ito, S G A laban sa team ng U S A. Hindi maipagkakaila na sunod ang team ng S G A sa Gilas Pilipinas kung sa lakas ang basehan at posible na sa hinaharap ay makita natin ang dalawang teams na ito sa isang tune-up game. Magandang programa ng S G A dahil kinukuha nila ang mga top players na sobra sa Gilas team para sa international competition at pwedeng magtulungan ang Gilas at S G A sa hinaharap kung may injury, hiraman ng mga players kung kailangan dahil ang Gilas at S G A ang kilala nga na dalawang teams na nakikipag-compete sa international level at pareho nga rin na malakas ang dalawang teams na ito, lalong-lalo na kung inaangat ng S G A ang level ng kanilang import dahil paiba-iba ang kanilang mga bigs at kaya nilang hilain o sabihin na natin na bigyan ng magandang deal ang mga malalakas na mga players para maging import ng team ng S G A. Top guards rin ng Pilipinas ang nasa S G A, Abando, Heading, Abarrientos, Ravena at hindi natin maipagkakaila na mataas ang kalibre ng laro ng mga players na ito sa kasalukuyan. Pinatunayan na nila yan sa K B L at Japan B one B League maging sa N B L Australia, Abando, K B L Champion at Slam Dunk Champion, R J Abarrientos, Rookie of the Year ng K B L, Kiefer Ravena, Japan B-League B two Champion at Jordan Heading, hindi matatapatan ang kanyang ipinakita sa N B L one Australia, forty-five points, nine rebounds, three assists at marami pang ganitong klase ng performance si Jordan Heading sa N B L one Australia. Top performing Filipino guards ang nasa team ng S G A, kasama nila ang isa nating Gilas naturalized player na si Ange Kouame. Maganda ang simula ng laro, halos dikitan lamang sa score at Jordan Heading bumitaw ng tres para sa team ng S G A Pilipinas. Sa sumunod naman na play, Chris McCullough ang tumira naman ng tres, pasok na naman at sagutan ng opensa ang dalawang teams na ito, ang S G A at U S A. Kaya naman umabot sa ninety one hundred twelve ang score natin, isang high scoring game. Kouame naman hindi nagpahuli at gumawa na nga rin ng puntos para sa team ng S G A. Ildefonso ang sumunod na umatake na sa basket, pasok ang tira, may pa-end one pa nga. Ito ang gusto natin kay R J Abarrientos, legit na point guard, magaling na playmaker na merong three point shooting, mabilis itong si R J na mag-locate ng kanyang kakampi kahit itanong pa natin kay Kai Sotto. Hindi malayo na maging isa si R J sa Gilas Final twelve kung merong injury ang mga main players natin sa Gilas team. Di kalibre ang mga Pinoy guards natin na nasa S G A sa kasalukuyan. Yun nga lang, twelve players lang ang pwede rin sa Gilas team. Pero ang maganda dito, hindi na tayo magkukumahog pa na humagilap ng mga guards kapag may injured sa main twelve players natin. Basta sabihan na lamang ng Gilas o S B P ang mga guards natin para lagi silang handa sa anumang klase ng sitwasyon na kakaharapin ng Gilas sa hinaharap pagdating sa lineup.
Dahil iba pa rin ang kumpleto ang lineup ng Gilas, lalalim ang bench at mas maraming option pagdating sa mga plays. Mas gumanda naman ang laro ni Heading ngayon. May depensa, passing o diskarte, tapos legit na shooter at isa nga rin siya sa Gilas option ni Coach Tim Cone. Agi naman, kinain na lamang ang depensa ng U S A sa loob ng paint plus easy two points para sa team ng S G A. Chris McCullough nga rin ang isa sa top scorer natin laban sa team ng U S A na merong twenty-four points at sinundan ito ni Agi na merong nineteen points, Ronjay Abarrientos na merong seventeen points, eleven points naman para kay Heading, ten points kay Kouame, ten points rin kay Albert Bryant Liwag, nine points kay Rhenz Abando at halos lahat ng naglaro ay merong punto sa game na ito laban sa team ng U S A. Abarrientos na naman para sa tres, pasok at nasundan pa ito ng hustle ni Liwag. Hirap ang U S A sa loob ng paint at talagang kinakalabaw ni Agi ang mga bigs ng U S A kagaya ng sa play na ito, easy two points na naman sa loob ng paint para kay Agi. Liwag na naman para sa offensive rebound tapos putback at maging itong si Liwag nga rin ay maganda ang nilaro laban sa team ng U S A. Back to back na tres naman ang nagawa ni Abando at ito ang isa sa nagpa-timeout sa team ng U S A at gumaganda na nga rin ang shooting nila kay sa three point area. Maraming magagandang plays ang S G A, yun nga lang nabitawan nila kay Abando ang bola at yung isa naman pasok na nga lumabas pa at ito ay mga alley-oop plays. Hindi talaga nawawala sa laro ni Rhenz Abando ang depensa sa perimeter at dito nga naabutatan na naman ni Rhenz Abando ang tira ng kalaban. Napabilib na naman niya ang mga fans sa play na ito. Lumabas man ang alley-oop play ni Rhenz Abando kanina pero kanyang mga tres nga rin pumapasok kontra sa team ng U S A. Wala na ngang nagawa ang team ng U S A sa fourth quarter, na ubusan na sila ng gasolina. Pagod na nga rin habang ang S G A ay maraming bala, malalim ang bench, lahat ng papalit ay di kalidad nga rin ang laro kaya naman hirap ang U S A na tumapat sa lineup o rotation ng S G A. Makakalaban naman ngayon ng S G A ang team ng Japan dito sa Jones Cup at para sa atin sa sarili nating scouting report ay mananalo ang team ng S G A dahil na rin sa hirap ang Japan under twenty-two sa team ng Ukraine na tinalo na nga ng S G A. Dalawa na rin ang talo ng Japan under twenty-two habang ang S G A ay wala pa nga, five zero ang mga ito at abot kamay na nila ang gold medal dito sa Jones Cup two thousand twenty-four na siguradong yayanig sa Philippine basketball community dahil nasa S G A ang atensyon ng mga Pinoy basketball fans. Off-season ng mga liga, tapos na ang laro ng Gilas kaya sa S G A ang spotlight ngayon, hindi nila hahayaan na mabigo ang mga Pinoy basketball fans. five zero na ang S G A at tatlong games pa ang kanilang lalaruin. Ang pinaka-challenge sa kanila ay ang team ng Chinese Taipei A o Blue Team. Wala ring talo at home court nila dito sa Taiwan at sigurado na bibigyan nila ng matinding laban ang S G A, posible na eight versus five ang labanan sa loob ng basketball court pero S G A mas angat ang lineup, dadaanin sa lakas ang team ng Chinese Taipei na tinambakan nga rin ng Gilas dahil nakita natin na marami sa players ng Chinese Taipei A o Blue Team ang naglalaro dito sa Jones Cup.